Ayan, mga idol, nagsimula na kami dyan na mag-judge sa kada purok, mga idol. Ayan, pagandahan ng mga decoration. Yan pong nakikita nyo ay Purok 1. Ayan, dyan po kami sa may Ragarag. Wow, ayan na. Ayan, talagang nag-effort yung mga taga Purok 1. Ayan, congratulations po. And syempre, hindi matatawaran yung kanilang pagod syempre dito sa kanilang mga dekorasyon na ilinigay. Ayan, kaya shout out, shout out sa mga taga Purok 1. Ayan, ito rin yung Purok 2, mga idol. Ayan, nice one din sa Purok 2. Ayan, nag-effort din. Kaya si Kuya Bot, nalilibong na, mga idol, oh. Pig-almaryo na tabi si Kuya Bot. Ayan, syempre, i-judge natin itong Purok 3. Ayan, napakaganda din ng ano, decoration ng Purok 3. Ayan, yung mga judges natin from Naga. Yes.
Kap Yellow.
Wow, ayan. Ginawa pang ano? Ginawa pang pangalan ni Kap Yel yung gamit ang palapa, uyog-uyogon mo. Ayan, eto. Ayan, nice one po sa mga Purok 3. Ayan, talagang very colorful din yung kanilang decoration. Ayan, kita nyo naman dyan. Ayan, syempre, eto. Wow! Ayan, yung kanilang decoration na talagang unique din. Gamit ang mga ano, palapa and other na yaon sa niyog. Ayan, good job po sa Purok 3. Ayan, nandito naman tayo, mga idol, sa Purok 4. Ayan, talagang napakaganda din ng ano, decoration dito sa Purok 4. Ayan, gamit yung mga bunot. Ayan, imbes na banderitas, eto yung kanilang ilinagay. Nako, talagang Yes, mga native talaga.
Native.
Ayan, tingnan nyo naman. Wow.
Ayan, ang ganda. Yan, ito yung Purok 4. Ayan, syempre, ang gaganda din po ng mga decoration nila. Nako talaga.
Ibos.
Happy Fiesta. Ayan, may mga ibos pa, mga idol. Kita nyo naman talagang pangpiestahan yung kanilang naisip. Wow.
Tapos ginibo nindang paso ito.
Ay, wow, oo. Ginawang paso, mga idol, yung palapa. Ayan. Kung tawagin dito sa Bicol. Ayan.
Yun na ini hanggang digdi.
Ayan, nice one po sa Purok 4. Ayan, mga idol, ito naman ay Purok 5. So ayan, kita nyo naman yung effort din ng Purok 5. Ayan, kasama natin yung mga ibang judges natin. Ayan si Madam.
From Provincial Treasurer Office. Ay, po, ma'am. Tourism.
Ayan, hello. Ayan, hello po from Naga. Ayan, pababa tayo dito, mga idol, sa may chapel. So ayan, dami din na ano, mga banderitas. Ayan, ito ay Purok 5. Ayan, shoutout sa mga taga Purok 5. Good job. Ayan, ito yung kanilang decoration, mga idol, dito po sa Purok 6. Ayan, diyan kami sumakay, mga idol, sa service ni Kap Ariel. Yan, maganda po yung decoration ng Purok 6. Wow. Yan yung mga decoration din nila. Yan, ito po ay Purok 6. Ayan, hanggang dito pala yung ano, mga idol, decoration ng Purok 6. Yes.
Tol, picturean mo to.
Ayan, mga idol, ito naman ay Purok 7. Ayan, maganda din yung Purok 7, mga idol. And syempre, ito yung kanilang pang-highlight. Nako, may ligisan, mga idol. So, yung kanilang hanapbuhay talaga ay banig. Yan, syempre may basket din. And syempre, yung ano natin, gamit yung plastic, ginawa nilang pang-decoration. Nako. Yan, maganda din. Ayan, ito ay Purok 7. Ayan.
Ayan, may mga nakabitay pa sila, mga idol, gamit yung native natin. Ayan. Ayan, banig. Purok 7. Ayan, ang linis pa ng ano natin. Daanan, talagang pinaghandaan ng Purok 7. Ayan, mga idol, nakaabot na kita digdi sa may dagat. And syempre, yung ating mga ka-idol dito, ayan, mga taga Purok 7. Naku, mabuhay ang mga taga Purok 7.
Pangaran, Kayabon.
Kayabon. Ayan yung mga ka-idol natin, mga idol. Nakaabot kita digdi sa may dagat.